Maldita ka talaga kahit noon eh. Sa ugali mong yan, ikaw talaga talaga umaldita sa ating dalawa.
Ako?
Oo.
Sigurado ka?
Yes, oo. Ikaw talaga.
<laughs> Ako?
Di ba gumanyan ka?
Wala, baka manghahampas ka eh.
Ba't kita hampasin?
O, sige. Ako, nagtitimpi na ako sa'yo. Sige, subukan mong lumapit.
Huwag mo akong barilin.
Tanga.
Huwag mo akong barilin.
Hindi baril to.
Ano yan?
Amuyin mo.
Bastos ka talaga!
Ay! Ate! Huwag mo akong barilin.
Kahit kailan wala kang kwenta.
Huwag mong iputok yan. <laughs> Huwag mong iputok yan.
Putok, kutsilyo to tanga.
Ha? Bakit ganyan?
May design. Ha? May design, may design.
Ah!
Sige, sasampalin mo ako?
Tanga, hindi.
Ano yan?
Kutsilyo din.
Ba't ganyan?
Isang set.
Ba't nandyan ka?
O, bakit?
Dito ka. Dito ka!
Ah.
Sige.
Sige.
Ano?
Sampalin mo ako, sampalin mo ako.
Oo, kaya ko. Mali ang ginawa mo.
Ha?
Hindi ganun ang mga artista, Tekla.
Paano ba dapat?
Hayaan mo muna yung reaction mo na namnamin ng camera. Pagsampa sa'yo, pak, ganon. Huwag kang lilingon agad. Pag ganon sa'yo, pak! Kuklose up pa yun ng director. 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Saka ka lang gagalaw.
Ah, okay.
Bobo. Isa pa. Sige.
Sige, sasampalin mo ako?
Oo, kaya ko. Kaya ko. Tanga-tangang reaksyon.
Bakit?
Nasaktan ka na yung mukha mo, blanco.
Siyempre, ninanamnam ko yung sakit.
Hindi. Gaga, pag sinampal ka, pak, ganun ka, medyo magaan, parang mo gumante, parang gusto mong gumante pero di mo magawa.
Ah, okay.
Gaga ulit.
Sige, sige, sige.
Action!
Sige, sasampalin mo ako?
Talaga? Oo! Kaya kitang sampalin. Hmm? Yan, yan, yan. Yan, ganon.
Ah.
Oo, ganon yon.
Okay, well, change position.
Kung pag-change position tayo.
O bakit? Isang anggulo lang, boring yon. Nyeta ka.
Ba't kailangan mong gumanyan?
Sige, kailangan natin ng artista. Gusto kong may kasamang artista.
Gusto mo may paghugutan ka?
Ah.
Okay, kumuha ka ng lalaki.
Ah.
Oo, kailangan lalaki. Kunwari pinagagawa nating dalawa.
Ilan gusto mo?
Siyempre, isa lang bobo.
Ah, sige. Talino mo eh. Sige.